Hello, magandang buhay. Kaibigan natin dyan sa YouTube, Facebook, Practical. Ayun. Mayroon tayong uh, U B five R E. U B five R E ba to? Oo. five R E. So, ang issue mga kalodi, audio, mahina, napakahina yung audio. Tapos, walang transmit. Ayan o. Check natin yung may transmit na U B five R.
Frequency mode.
Ayan, meron siya. Ito Lodi, wala. Tapos mahina pa yung audio. Ang gagawin natin ngayon mga Lodi, uh, speaker, mahina. Walang transmit. Wala siyang transmit. Tapos nakargahan pa ng nakargahan pa ng kwan dito Lodi oh. Uh, shoe glue. Kaya hindi ko mabaklas. Kanina ko pa binabaklas to eh. Ay hindi mabaklas eh. So gagawin natin mga Lodi ano. Wala, kanina ko pa pinupukpok to Lodi eh. Kanina ko pa pinupukpok, ayaw talaga matanggal. Ayan oh. Durog-durog na po yung kanyang bunganga. Oh, bukanan. Palitan na lang natin ng casing mga Lodi.
Nawala yung manggo ko, Lodi. Nawala yung puluhan ng T six ko o T eight. Uh, T eight. Hindi siya Allen wrench. Siya ay Star K. Ayan. Ito ay Star K. Nawala yung puluhan ng isa aking Star K. I-repair natin yung kanyang uh, finals, Lodi. Pagka ganitong cases, Lodi, wag muna kayo magpapalit ng finals, ano? Uh, wag, wag po muna kayong bubunot ng finals. Ito wala pong transmit ito. U B five R A, uh, U B five R, Baofeng, pare-pares lang po ng board yan mga Lodi. Mga kaibigan. Ito yung gawa natin mamaya, mamaya Lodi. Uh, ipapadala natin yung ating package. Ayan, Lodi.
Isa lang, re.
Okay na, isa lang, Lodi. Shout out, Lodi, YouTube.
Ayan. Shout out mga rod.
Yeah.
Ini idol ko ni ko ni Mister Palaming.
Ayan oh. Ayun, si Sir ay kaibigan natin. Uh, siya po yung, uh, ano ba sir, manager ba ilalag ilalagay natin sa G N T?
Manager ba?
Man <laughs> manager ng pick up.
Manager ng pick up.
<laughs> Uh, kaibigan natin yan. Uh, kabats ko nung araw sa high school. Kababaryo ko din, magkalapit barangay. Salamat, Lodi ah.
Yes. No problem.
Bawi na lang ako.
Yes.
Okay. Ayun, Lodi, pinadala lang natin yung, ay, nakita ko ah. Marami kasi akong aso mga Lodi, ayan oh. Ayan. Andyan yung aso, syempre, may paalala dito. Ayan, Lodi oh. Paalala po. So, diretso tayo sa ating ginagawa, Lodi, ano? Okay, patuloy tayo, Lodi. Uh, dumaan lang yung ating courier sa G N T, yung kaibigan natin sa G N T. Padala tayo ng package. So ito, Lodi, connected naman siya, ano, ayan oh, connected siya, pero ayan oh, yung multi, mapansin niyo yung multi niyo, no? Connected naman siya pero wala siyang transmit. Ayun, gaya nga ng nasabi ko, Lodi, ano, pagka gano, pagka walang transmit yung isang portable radio, wag muna kayo magpapalit ng finals. Gawin niyo po muna yung step na yung tinatawag na reheat. Painitan nyo lang muna yung kanyang finals. Ayan, Lodi, oh. Yan yung kanyang finals, Lodi, oh.
So Lodi, sabi ko nga kanina, uh, pagka halimbawa wala siyang transmit, huwag niyo munang papalitan ng finals, ano. Subukan muna natin mag-reheat. I-reheat lang natin mga Lodi. Ito po yung kanyang finals, Lodi, ano. Ito pala yung magandang view eh. I-reheat muna natin yan. Baka, anong tawag dito? Baka kaya pang gisingin yung kanyang finals sa pamag pamamagitan ng init mga kalod ko. Masyado kasing mataba yung aking uh, lead mga Lodi. Taba. Oh, sino kaya pwede mag-sponsor ng soldering soldering iron? Ayan Lodi, painitan lang yung finals ano. Huwag muna tayo magpapalit ng finals. Ayan, baka makuha pa sa hinang eh, sa init. Ganyan lang yan Lodi. Kasi yung iba, ayan oh. Marami naman na akong ginanito, ginanito Lodi eh. Kaya nagtatagal naman. Kaya sabi ko nga, baka kaya pa naman ng init, initan na lang muna. Dali. Ilipat natin. Hindi maganda yung posisyon Lodi. Baka matamaan yung gitna. Paa lang Lodi yung initan ano, paa. Paa ng transistor. Tapos pagka nainitan Lodi yung uh, magkabilang dulo na paa ng transistor, dito muna, dito naman tayo. Lodi, uh, ako'y hindi bihasa sa paggagawa, no. Pero itong mga to Lodi, uh, natutunan ko na lang din via experience.
Inuulit ko Lodi, ano, wag muna kayong magpapalit ng finals kung halimbawa walang transmit inyo ang inyong uh, portable radio. Yung gaya ng mga ganito, Cygnus, Baofeng, pare-parehas lang yan po. Init lang po yung ginawa natin Lodi, ano, pinainitan lang natin. Hindi po tayo nagpalit ng finals.
Yun na, the snow.
Pag magte-testing tayo Lodi, maglagay lang tayo ng kahit isang tornilyo lang dito. Maingay yung background ko Lodi, tabing highway talaga. Subukan natin Lodi kung may transmit na ano.
Yung multi-tester natin, Lodi. E C B. Nakasindi na yung kwan natin, uh, Baofeng natin, tsaka natin pigain, Lodi. Ne, iba yung napindot ko, Lodi. Alarm pala yon. Okay. Ayun, Lodi, meron na. Ayun, oh. So, check nyo rin kung nag-contact. Kaya nyo, no? Ayan. Ayan, contact siya, Lodi, oh. Huwag nyo kakalimutan, Lodi, ah. Pagka nagkabit ko ng L C D, check nyo muna kung contact siya. Mahirap pa balik-balik, Lodi. Uh, mahirap. Pagka halimbawa, nailagay mo na lahat yung tornilyo, nuts, babalikan mo na naman kung hindi lumapat yung kanyang rubber connector.
Ayun, ingat Lodi, ano, ingat sa pagtutulak sa nuts ng volume control. O kaya kahit dito sa may antena, ingat po. Kasi pagka dumulas po yan, halimbawa nakaganyan yung posisyon nyo, tinutulak nyo. Pagka dumulas po yan, uh, tinamaan dito sa plastic. Kasi plastic lang to eh, kung minsan nababasag to. <laughs> Diretso dito. Naganyan na ako Lodi, ayan oh, may lamat pa oh. Ayan, ayan oh. Pak. Ingat po. Ayan. So testing natin Lodi, ano, wag na muna natin lalagay yung mga ano, uh, kanyang mga bracket. Hello Lodi, uh, binuksan ko uli ano, dahil yung kinabit nating speaker, mahina pa rin. Sandali lang, idadiagnose natin. Mahina pa rin Lodi eh. Tataka ako eh. Kala ko speaker lang. Ayan Lodi, oh, malakas siya. Mamaya-maya babagsak na naman yung kanyang audio. Balutin natin. Ayan Lodi, mahina na naman oh. Ayan oh. Ayan. Ayan oh.
Ayan o. Parang lusted yung kanyang I C. Kanyang amplifier, Lodi. Parang lusted. Parang naglulus. Dali lang, Lodi, ano. Ah, uh, i-resolder lang uli natin, Lodi. Sasadar uli natin. I-resolder ko na lang, Lodi, para tapos na. Para wala nang pambar, Lodi. Nagpapambar yung ating radyo, Lodi. Ito yung kanyang amplifier, Lodi. Ah, uh, ito yung sa may audio I C. I-resolder uli natin. Baka naglulus to yung kanyang mga paa. Oo. Ay, buri ka. Ito, Lodi, sandali lang ah. Ayun, Lodi, malakas na. Ayun, so hindi pala sira yung kanyang speaker. Pero pap, pinalitan na rin natin kasi nga durug-durug na yung ano eh. Ayun, Lodi, malakas na. Okay. Ah, uh, nadoble ako ron ah. Ganda-ganda pa naman ng paliwanag ko mga Lodi na kailangan i-double check mabuti pagka isasara yung radio. <laughs> Tapos ako pa yung nagkamali, hindi ko na i-double check yung kanyang audio I C. Ito, Lodi, oh. Yan yung nagka-problema sa kanya, Lodi, ano yan, oh. Doble na rin po yung hinang, Lodi. Eh, malakas na siya, hindi na siya hanso na nga umulan, kakabsat. Tatay gamin ko agumul-umul kat.
Okay, balik na natin, Lodi. Para matapos na to isang portable na to. Oh, tanggal. Ito lang naman yung mga makukulit dito, Lodi, sa mga China na mga ganito. Yung mga rubber niya, makukulit. Hirap ipasok. Okay. Sara natin yan. Ay, hindi ko na-check na naman to. Dali lang, Lodi, may sumabit. May nakialam. Nakikialam yung kanyang monitor eh. Ayan o. Nakikialam yung monitor. Oh, hindi na siya nakialam, Lodi. Itong mahirap dito sa Baofeng na to pag binubuksan. Medyo maarte, Lodi. Oo. Ito, Lodi, ayos na. Oh, tapos na, Lodi. Wala nang pambar to, Lodi. Hindi na magpapambar tong radyo natin. Oh, ayan oh.
频率模式。
Ayan oh. Okay na, Lodi. Ah, ayos na yung ating ah
频率模式。
Baofeng. May transmit na rin siya oh. Ayan, lakas. Mamaya dito naman, ikakabit na lang natin mamaya itong mga to. So, yun lang mga kalodi, ano. Magandang buhay, sana nakatulong, nakashare sa inyo yung konting tutorial. Magandang buhay po, Lodi. seventy-three, mabuhay kayo dyan. Thank you very much po.